malaya na ang ating dila sa paggamit na na ng katutubo nating salita. Sa pangunita ng papayag ng tunay na siwang Pilipino. Malinaw ang aral ng kaisayan. Walang umunlad na lansa na hindi gumamit ng saliling programang pangkalayanan ng bayan. Ito ang palatuntunan ng na sa ating kultura. Pagpapayaman ng kultura. O, jazdin ng marra. 1 Ang kultura ay sa at malayuan. Lilaminin ang kultura ng sikit Safe kayo ah. Isa ang antas ng kabuhayan ng Maynila. Sa pagbita ng paglipat sa masa ng teknikal na kaalaman. Ang kaalamang ito ay dapat lumaganap sa karaniwang tao. Na tayo sa Energy. Energy. energy.